Yun ang ilabas kay Onya. Onya. Short. Kay Panyo ngayon. Suka-suka. Kasuka. Yes.
<laughs> O.T eh.
Maurilio. To Olais. Olais ngayon back to Maurilio. El Capitan. Yun na.
Paborito, kapos.
Short.
Pagod na. Sino ang nag-champion dito? Mga past championship.
Ibanyo. Hey. Gabriel. Wait lang daw muna. Morales to Ibanyo. Ibanyo. Onya. Olaes!
Ba?
Tumatayo na.
Ewan ko nga eh.
Yaki, nakatayo na.
Wala
Abuyabor.
sumigaw eh.
Rebound.
Oh.
76-75. Simeon to Maurilio. Raspa sa Olaes. Olaes fake. Maurilio. Shot clock is 6. Simeon. Ang ganda.
Ayan.
Tapon.
Bola.
Foul! Ilan? Apat. Two shot para kay Onya. Importanteng free throw para kay Onya. Barangay Mayapa.
Lumang na dalawang Mayapa.
Basket. 3 minutes and 12.
Tatlo lamang.
Dalawa para kay Onya.
78-75.
3 minutes and 8. Kasuba against Onya. 78-75 ating score. Sa gitna, Morales. Nakuha ni Leona. El Capitan signaling, lapit daw. And wait daw muna. Simeon against Pipanyo.
Wala. Tabi ang bola. Paloob. Wala na po. Kaya. Galamon. Galamon. Nilabas ang bola doon kay Abuyabor. Pipanyo. Morales. To Abuyabor, layo. In and out.
Wala. Gandang laban, nag-OT.
El Kapitan Maurilio. Maurilio ngayon. Sa gitna. Leona, pinalapit ng konti. Oy, Maurilio, basket pa.
Ano kaya nangyari? Oh, medic na naman. Medic, medic.
Okay.
Ganda laban na yun, oh.
80-75, Alex score.
Lima lamang, oh.
Abuyabor. Pumasok. Maurilio ngayon. Ang tangan ng bola. 1 minute and 30. Leona ay nilabas kay Maurilio. Abuyabor. To Pipanyo. Pipanyo. Wala. Kasubang. Whistle blow. Saglit. Foul.
Isang minuto na lang, ah.
91. Ilan? Tatlo. Maurilio. Third foul. 1 minute 11 seconds. Pareho. Kasubang.
Tumira ng tres.
Kasubang. Wala rebound. Leona. 1 minute. Pumasok pa.
54 seconds na lang.
50.
Shoot mo. Talagang ayaw.
Wala, Maurilio.
Uwi na. Bumalik na ng laban eh. Alang.
Pumasok.
Ah, nasa gitna natin eh. Nasa gitna. Nasa gitna natin, may kumakalos agad. Wala na. Meron na. Pa.mayapa naman, saka pareha maglalaban dito.